Sa mga kapatid, para sa ating Morning Revival Preview, so last day na this week, ang schedule natin ngayon ay week seventeen, day six. So gusto ko uling uh, basahin yung pinaka-title natin for this week, Christ as the Image of God and the Treasure. So ito yung pinaka-general title natin. Si Kristo ang larawan ng Diyos at ang kayamanan. So yan yung tinalakay natin sa buong linggo. At ngayon ay day six na. Day six na. <laughs> So babasahin ko na yung mga Bible verses natin para sa araw na ito. First Corinthians fifteen forty-five. Ito, familiar sa atin itong verse na ito. So also it is written, the first man, Adam, became a living soul. The last Adam became a life-giving spirit. So ito si Kristo ngayon at ang kanyang uh, kasukdulan, pwede natin sabihin, ang pinakahuling uh, proseso ay ang siya ay naging espiritong nagbibigay buhay. Uh, so yan yung katuparan talaga ng uh, pagsasagawa ng Diyos, no, sa kanyang mga hakbangin. Yan yung pinakaresulta na kung saan siya, saan siya ay naging espiritong nagbibigay buhay. Yung isang verse naman ay Ephesians three nineteen, and to know the knowledge surpassing love of Christ, that you may be filled unto all the fullness of God. So tingnan natin kung uh, paano yung M R natin related sa mga verses na ito. Amen. The fact that we are earthen vessels proves that the excellency of the power is of God and not out of us. In ourselves, we are nothing more than earthen vessels. We are sinful, fallen, and low. As such, we do not have the power to manifest the truth and shine forth the glory of the gospel. So, totoo naman yun eh. Uh, yung vessel, yung sisidlan, tayo yon. Sobrang baba. Sobrang baba. Earthen, ibig sabihin eh, wala siyang ano, wala siyang halaga. Earthen siya eh. Lupa, putik, luwad. <laughs> So, yan tayo. No? Pero tayo ay sisidlan. No? At dahil uh, hindi lang tayo mababa, tayo ay mga natisod pa. Naging makasalanan, di ba? So, pero talaga walang ano, walang halaga na tong vessel na to. Wala na siyang halaga.
Kaya, pag sinasabi natin, excellency of the power of God, okay, ito ay hindi mula sa atin. Ang ekselenteng kapangyarihan ng Diyos ay nasa atin, pero hindi mula sa atin. Ang laki ng ano ng contrast. Di ba? Excellency of the power of God, napakataas, napakalakas. At Diyos mismo yan. Tayo naman yung sisidlan, napakababa, walang halaga. Natisod, bumagsak, naging, naging makasalanan. Kaya siyempre, yung Diyos, parang lutang na lutang tuloy siya nung nilagay sa atin. Kasi sobrang uh, laki ng pagkakaiba at uh, yung ano, yung posisyon napakalayo. Although we are worthless earthen vessels, God has shined His precious treasure into us. Now this treasure becomes the source of the power, energizing us and enabling us to shine forth God's glory and to manifest the truth. Kasi ito yun eh. Uh, dito sa walang halagang lupang sisidlan, okay, minabuti o minagaling ng Diyos o ginusto ng Diyos na dito isinag ang kaluwalhatian ng Diyos at ihayag ang katotohanan. So yun yung ano, yun, eh, ito kasi pagsasagawa ng Diyos eh. Hindi siya kumuha ng isang sisidlan na pwedeng maging katumbas nung kayamanan na ilalagay dyan. Kung hindi, ang nilagay niya ay isang kayamanan, isang kayamanan. Pero ang pinaglagyan niya ay isang mababang klaseng lalagyan. No? At uh, isinagawa niya na dito sa lalagyan na ito, isilay niya. Okay? Isilay niya, isinag niya ang kaluwalhatian ng Diyos. At ihayag niya ang katotohanan. No? Kaya, para magawa yan, kailangan ng kapangyarihan din. At itong kapangyarihan na ito ay tinatawag niyang pinaka-ekselenteng kapangyarihan ng Diyos para maigaw, maisagawa yung ganyang ano, <laughs> ganyang pagsasalarawan. What isang mababang sisidlan, nilagay yung kapangyarihan o yung kayamanan, tapos ginamit niya yung ekselenteng kapangyarihan ng Diyos at diyan niya isininag o is, ihinay, hinayag ang kaluwalhatian ng Diyos at ang katotohanan. So yun yung uh, pinapakita sa atin. We need to see. Oh, kailangan natin makita.
That Christ as the marvelous, marvelous treasure in earthen vessel empowers and energizes us from within. He supplies us continually with the excel, excelling power through His dispensing, thereby constituting us the worthless and weak vessels as ministers of a new covenant. Amen. So tayo ay mga ay mga ministro ng bagong tipan. Bagong tipan. Mga tagahain ng bagong tipan. Oh, so tayo ay mga ministro. Pero dapat alalahanin natin, tayo mga ministro ng bagong tipan ay mga sisidlang lupa, mga sisidlang lupa, luwad, no, na ginamit ng Diyos. No, kaya sa, sa ating sarili, ano eh, wala tayong maipagmalaki. <laughs> Ano sasabihin mo? Edukado ka? Putik ka pa rin. Mayaman ka? Putik ka pa rin. Di ba? Marami kang asset o mga katangian, putik ka pa rin. No, kaya ang sisidlan ay putik. Walang uh, halaga. Walang halaga. No, subalit, nilagay ng Diyos dito yung kanyang treasure. Okay. Sabi niya, isang kahanga-hangang kayamanan. No? At itong treasure na ito, ito yung nagpalakas, nagdala ng puwersa mula sa atin. So isang mahinang ano, nilagay niya yung treasure at mula sa treasure na yan, uh, nag-generate siya ng power at puwersa. Okay, ito ay sinagawa niya uh, sa pamamagitan ng pamamahagi. Kaya merong dispensing dito eh. Okay? At merong pagtitigmak. Ipinamamahagi niya itong kapangyarihan niya, itong, itong ekselenteng kapangyarihan na nandun sa kayamanan. Nilalali niya, pinamamahagi niya, tinitigmak niya dito sa uh, sisidlan na ito, sa sisidlan ng lupa na ito, upang itong sisidlang lupang ito, no, ay maging isang ministro ng bagong tipan. So yan yung kwento. No? Uh, yung Diyos, meron siyang nais isagawa dito sa buong sansinukob.
At sinasabi natin, ang pagsasagawa ng Diyos ay sa prinsipyo ng humanity or incarnation. Kailangan niya ng tao. Kailangan niya ng tao. Kaya lang itong mga taong napili niya, bagsak na. Lupa, lupa na nga. Luwad na nga. Natisod pa. Nagkasala pa. Pero nilagay niya yung kanyang ano, sarili bilang kayamanan. No, napaka-ekselenteng kayamanan. At mula sa kayamanan na ito, no, nagdala ito ng puwersa dito sa sisidlan sa pamamagitan ng kanyang pamamahagi, pagtitigmak. No? At binuo niya itong sisidlan na ito bilang ministro ng bagong tipan. Mag, ministro, ibig sabihin, nagmiministeryo ng bagong tipan. So, yan yung ating posisyon ngayon. Ano tayo? Mga ministro. Ministro ng bagong tipan. Tagahain ng bagong tipan. So, yan yung paano tayo na ilagay dito sa posisyon na to. Sa sarili natin, wala tayo. So, huwag natin tanawin yung mga tao ayon sa kanilang kakayahan. Ito, matalino, maraming ano, katangian. No, walang pinagkaiba, lahat luwad. <laughs> Amen. Amen. Okay, so we are the earthen vessels to contain the Christ of glory as the excellent treasure. These vessels are like today's camera into which Christ the figure enters through the flash of God's shining. Outwardly, we are earthen vessels, but inwardly, we have a priceless treasure. Christ is the embodiment of the process triune God to be the all-inclusive, life-giving Spirit. This treasure has a power, and this power is excellent. Christ as the life-giving Spirit is in us, the one who shines and works. Amen. Kaya pala ginamit yung verse na <laughs> the last Adam became the life-giving Spirit. Kasi yung treasure na dinala sa atin, yun yung espiritong nagbibigay buhay. So tama naman, kung hindi siya espiritu, hindi siya madadala tungo sa atin para maging ekselenteng kayamanan. No, kaya binigay pala yung verse na yon upang makita natin. Ang pinag-uusapan kasi natin, si Kristo na nadala sa atin bilang ekselenteng uh, kayamanan na pinanggagalingan ng kapangyarihan, nagpapalakas, no? At naibubuo sa atin. No? At mula diyan, tayo ay nagkaroon ng ministeryo.
Naging mga ministro ng bagong tipang ekonomiya. No? At itong lahat ng, ng ito ay posibleng gawin dahil siya ay espiritong nagbibigay buhay. Paano mo madadala si Kristo sa iyo bilang kayamanan mo kung hindi siya espiritu? Imposible. Kaya, ano itong kayamanan na ito? Ekselenteng kayamanan na nasa loob natin, kahangahangang kayamanan na pinanggagalingan ng kapangyarihan, puwersa, lakas, no, upang uh, buuin tayo bilang mga nagmiministeryo ng bagong tipan. Yan ay walang iba kundi ang Espiritong nagbibigay buhay, si Kristo mismo. Amen. Within us, sa loob natin, we have Christ as the excellent treasure. Outside of us, we bear Christ as the image of God, the embodiment and expression of the triune God. Christ is the effulgence of God's glory. He is the expression of the image of God. Amen. Okay, so uh, sa loob natin, merong uh, excellenting, excellenting kayamanan. Yan ay si Kristo sa loob yan. Okay. Sa labas naman natin, okay, ay pinakikita natin ang anyo ng Diyos. Siyempre, yan ay walang iba si, kundi si Kristo. So, meron tayo sa loob, okay, ang Espiritu. At kasi meron tayong Espiritu sa loob, nagkakaroon ito ng kahayagan sa labas na kung saan naihahayag natin si Kristo bilang larawan ng Diyos sa labas. Sa labas. Kaya kailangan malakas ang <laughs> ano, uh, puspos tayo ng Espiritu para mangyari yan. No, uh, kasi ang mga sinasabi natin na ito, hindi naman ito physical na nakikita, pero ito ay na, na ano, naihahayag, nadadama ng tao. Nakakadama sila ng kayamanan mula sa loob natin. At ang larawan ng Diyos dapat na ipapakita natin. Kaya dapat mag- maganda ang ano, ang kahayagan mo dahil Diyos ang hinahayag mo. <laughs> so, so hindi naman ito panlabas na, naku, magsusuot ako ng napakagandang damit o magme-makeup ako o ano, hindi. Ito ay mga mistikong bagay ito.
Amen. Okay, so it, itong image of image ng Diyos, so larawan ng Diyos ay si Kristo na pagsasakatawan at kahayagan ng Tres Unong Diyos. Okay, si Kristo ang ningning ng kaluwalhatian ng Diyos. Meron siya ningning ng kaluwalhatian. So yan ay walang iba, walang iba kundi si Kristo mismo. Okay. Siya ang kahayagan ng anyo ng Diyos. Okay. So sabi rito, when we believe in the Lord Jesus, we receive more than simply a redeemer. We receive the most excellent one, the highest excellence in the universe. Nako. So, um, um, ano pala yun? Napakasimple lang pala yung sabihin natin na tinanggap natin ang tagapagtubos. Kasi tayo, ang concern tayo lagi ay yung katubusan eh. Uh, so, tama naman, siya ang nagtubos sa atin. Siya ang tinanggap natin. Natanggap natin siya kasi siya ay Espiritu. Pero, sinasabi rito, itong isang ito, ang pinaka-ekselenteng isa. Excelente. So, kasi ginagamit niya salita, excelente. Yan ay pinakamataas na description kasi. Excelente. No? At ang pinakamataas na ekselente sa buong sansinukob, ekselente na pinakamataas pa. Ibig sabihin yung antas ng kanyang pagiging ekselente, sagad na pinakamataas. Pag sinabi mong pinakamataas, wala nang tataas pa. Pag sinabi mong ekselente, wala nang mas ekselente pa kaysa sa kanya. Ito ay sa buong sansinukob. Now, Christ, okay, the embodiment and expression of the triune God is in us. Within us, Christ is the excellent treasure. Puro mga excellent. No? Excellent one. Okay? Uh, sabi niya, um, the highest excellence. Tapos sinasabi niya, si Kristo ang excellenteng ano, kayamanan. No? At uh, siya ang larawan at kahayagan ng Diyos. Amen. So, daily we need to experience and enjoy Christ as the treasure within and the image of God with, without. So, tandaan natin to. Treasure within, image without. Sapagkat meron kang kayamanan sa loob, no, meron ka rin dapat kahayagan ng larawan ng Diyos sa labas.
Amen. So, yun na. So, grace is the very Christ who lived in the apostles as their life and life supply for them to live a crucified life for the manifestation of the resurrection life, that they might carry out their ministry for God's new covenant. Amen. So, ang unang mga ministro ng Bagong Tipan, siyempre yung mga apostol, sila yung mga una. Kasi pagkatapos na na kumpleto ng Panginoon yung kanyang proseso, sila na yung nagpatuloy ng gawain ng Panginoon. At sila ay naging mga ministro o ministro ng Bagong Tipan, no, nung panahon nila. Ngayon, itong mga uh, mga apostol, okay, uh, ibinuhay nila ang isang napakong buhay. Napakong buhay. Kasi pag sinabi natin napakong buhay, uh, medyo tumutukoy ito sa pagdurusa. No? Na sa pamamagitan ng mga pagdurusa, yung kanilang natural na buhay, no, ay napatay. Na, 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 sila ay nasa ilalim ng kamatayan, mga pagdurusa, na yung kanilang natural na buhay na ilagay sa pagpatay ng krus noong panahon na yon. Okay. At mula naman dito sa uh, pamumuhay ng krus, madala naman sila sa pagkabuhay na muling buhay. No? So dalawang uh, buhay ang ipinamumuhay nila, no, upang maisagawa nila ang ministeryo ng bagong tipang ekonomiya ng Diyos. As the apostles were under the killing, life was being imparted to others, and grace was abounding through the greater number. As a result, much thanksgiving would also abound. Amen. So yung mga sinasabi rito, uh, sila ay nasa ilalim ng pagpatay, no, upang ang buhay ay maipamahagi sa iba at ang biyaya ay sumasagana sa marami at uh, ang resulta nito ay pagpapasalamat na siyang sumasagana. Amen. Paul did not care for the sufferings because he realized that his being killed imparted life to many and that his life became grace to them. This was the li- life lived by the apostles, a crucified life for the manifestation of resurrection life by the excellency of the power of the hidden treasure in the earthen vessel. Amen.
So, dugtong-dugtong, dugtong-dugtong kasi ito eh. <laughs> So, yung, yung mga apostol, ito sila yung mga sinauna. Anong uri ng buhay ang pinapamuhay nila? Crucified life. No, pag sinabi natin crucified life, uh, ito yung pamumuhay na hindi sila nabubuhay sa sarili nila. So yan yung ibig sabihin ng crucified life. Ang mga taong nabubuhay sa sarili ay mga taong nabubuhay sa laman. No? Pero pag sinabi mo ang pamumuhay mo ay crucified life, hindi ka nabubuhay sa sarili. Kundi ang iyong laman, ang natural na buhay mo, ay naipako sa krus. No, yan yung crucified life. At ito namang crucified life na ito ay tungo sa resurrected life. Kasi pag sinabi natin may crucified life, merong resurrected life. Pag walang, resur- walang crucified life, walang resurrected life. No, kaya from crucified life, namumuhay sila. Okay, tungo sa resurrected life. Okay. Uh, at itong pamumuhay na ito, okay, ay naghahatid ng biyaya sa maraming tao, no? At uh, na napapalakas sila. No? So ito yung life ng mga apostol, apostol nung panahon na yon, okay, bilang mga ministeryo ng bagong tipang ekonomiya. Okay. At sa pamamagitan ng pamumuhay na ito, okay, uh, yung ekselenteng kapangyarihan na nakatago sa luwad na uh, sisidlan ay naihahayag nila. Nagkakaroon siya ng kahayagan. So the New Covenant ministers with their ministry are earthen vessels containing a marvelous treasure. Their ministry is altogether something in the spirit, something that is real and living. It is something we can sense, enjoy, realize, and experience. Amen. So yan yung maganda dito. Hindi sila nagmiministeryo ng mga letra, nagtuturo lang, o nagbibigay ng mga kaalaman. Hindi, hindi ganun ang ministeryo nila. So ang ministeryo nila, okay, ay mga totoong bagay at buhay na mga bagay. No, sapagkat sa loob ng ministeryo nila, nagdadala sila ng damdamin at pandama ng pagtatamasa pagkatanto at mga karanasan sa buhay ng Panginoon. So yan yung totoong ministeryo. So kung ang ministeryo mo lang, magaling ka magturo. Galing ka magturo, marami kang alam. Uh, at ang iba naman ay nagtuturo ng mabuti at masama, tama at mali. At ang iba naman ay mga minister, ministro ng mga doktrina. No, na yung mga tao na iedukahan mo, pangkaisipan, ang daming alam. Pero bagsak naman ang pamumuhay. <laughs> Ibig sabihin, walang realidad yung ganyang ministeryo. Ang ministeryo ng mga apostol, no, ay ministeryo ng biyaya na idadaloy nila, okay, ang kasaganaan ng buhay na, na nasa loob ng Panginoon, no, na idadaloy nila ang biyaya, no, na nagbibigay ng kalakasan, sigla, aliw, na aalis yung mga uh, kalungkutan, alalahanin ng mga tao. No, sapagkat ito mga apostol na ito ay nabuhay, no, sa crucified life at resurrected life. At yung kayamanan na nasa loob nila, binigyan sila ng kapangyarihan at kalakasan para maging mga ministro ng bagong tipan. At ang ministeryo nila ay ministeryo ng Espiritu. Kaya pag Espiritu ang pinamamahagi, si Kristo yan, okay, sa isang buhay na daloy. So yan yung mga ministro, no, ng mga, ng mga apostol ng araw. Dapat ganyan tayo. Amen. So this is the New Testament testimony, and it is what God wants among us. We must live this kind of life and be in a church, in a church that has the ministry. Furthermore, we must minister this to others, not mainly by what we do, but primarily by what we are and by what way we live. This is the ministers with their ministry of the new covenant. Truly, the ministers and the ministry are one. Amen. So, sinasabi rito na dito sa panahon ng bagong tipan, ang gusto ng Diyos ay mabuhay tayo ng ganitong pamumuhay. Ang mga apostol ay mga ehemplo. No? Sila ay mga magandang halimbawa para sa atin. No? Ang kanilang pamumuhay ay naging ministeryo nila. No? Kasi ang ministeryo ay gawain eh. No? Kasi naman, uh, meron ka ba ministeryo? So, ibig sabihin, meron kang paglilingkod, meron kang gawain, no? At ang gawain natin ay mamahagi ng buhay.
At para magawa mo yan, dapat ang ministry mo at ministeryo ay iisa. Ang persona mo ay ang ministry mo. So, anong ibig sabihin niyan? Dahil maghahain ka ng buhay, dapat puno ka ng buhay. Kung hindi, wala kang maihahain. No, maghahain ka ng espiritu, dapat puspos ka ng espiritu. Di ba? Maglalarawan ka ng pamumuhay, dapat binubuhay mo ang Panginoon. So, yun yung ibig sabihin na ang ministeryo at ang ministry ay iisa. No? Kaya yan ang mga apostol at sabi, sabi sa atin, dapat ganyan tayo. Amen, Lord Jesus. Amen. Salamat, Panginoon. Ikaw ang kayamanan na nadala tungo sa amin. Ikaw ngayon ang espiritu ng buhay na nananahan sa loob namin. Nagbibigay ng kapangyarihan. Ikaw ang ekselenteng isa na sa pamamagitan mo, Panginoon, kami ay napapasukdol, kami ay naitatatag at naibuo upang maging mga ministeryo, ministry ng bagong tipan na katulad ng mga apostol nung araw. Panginoon, gawin mo kami mga tao oh, na hindi hiwalay sa aming ministeryo, kundi kami ay nabuuan ng ministeryo ng bagong tipan upang ito rin ang maging pagkatao namin. Salamat, Panginoon. Amen.